So welcome kayo guys sa paunti-unti nating pagtatayo ng bahay. At ang gagawin natin ngayon ay kukontinue lang natin yung paglalatag ng C-purlins natin. Tapos na yung rafter natin. Tapos na yan. Pero may mga kulang pa dyan na mga brace-brace lang tulad dyan sa corner na yan. Hindi pa natin siya nalagyan ng parang ganun sa kabila. Ayun, yun yun. Dapat lagyan pa yan dyan sa gitna. So, ang purpose ng mga pako na to sa rafter natin, actually, wala pang nakakaalam nito. Ako pa lang yung unang nakaimbento ng ganitong klaseng rafter na napakatibay pag nakadikit sa firewall. So, fix na fix, hindi siya gagalaw pag uh, nabuhusan na natin to. So, yan, sa dami ng pako na yan. Yan. So, ang gagawin natin dito, dahil naka-firewall tayo, ayan, naka-firewall tayo. So, nakikita nyo may agwat siya ng mga two inch. Ayan, mga two inch. So, ang purpose nito ng mga pako niyan, para kumapit dyan yung simento. Yan, para kumapit dyan yung simento pag binuhusan natin dito. So, lalagyan mo yan sa ilalim ng harang. Plywood man o dos por dos iharang mo dyan. Pagkatapos, bubuhusan mo siya rito. Yan, bubuhusan mo siya dito. So, kakapit siya. So, kung nakikita kayo ng hamba sa paggawa ng hamba ng pinto, mga pinto. So, ganito yung ginagawa nila. Pinapakuan nila ng marami, tapos tatapalan nila ng uh, simento. Yan, bubuhusan nila, hindi kaya tatapunan ng mortar, finishingan. So, pagkatapos natin buhusan to, so pipinisingan na natin dito. Itong pader na to at saka sa ilalim. Nabuhusan natin to, pinisingan natin to. So, pag nalatag na natin lahat, dahil kulang pa yung C-purlins natin, may mga ilang piraso pa, tutuloy na natin yung hollow block dito. Itataas natin siya. Tataas natin siya dyan na lumagpas hanggang dito. Yan. Lalagpas siya hanggang dyan. Firewall nga yan. So, antibay niyan. Kung gusto nyo matibay yung bubong nyo, uh, kaya firewall ang, ang i-design nyo. Huwag nyong ilagpas dito sa labas. Yan.
Pwede rin din ilagpas pero para medyo may design. Pero para sa akin, mas matibay itong firewall hanggang dito sa taas. Kahit sobrang lakas ng bagyo yan, yan yung magpoprotekta sa bubong mo para hindi iliparin ng hangin. Okay. So matibay ang paggawa natin ng firewall. So sinasabi ko pa, first uh, ako pa lang yung gumagawa ng ganito na rafter. Um, binubuhusan ko sa gilid. Yan. Wala pang ibang nakagawa niyan. So marami na akong nagawa na ganito na matibay talaga. Yan. So share ko lang sa inyo para sakaling magpagawa kayo ng bahay at gusto nyo naka firewall. Tibay niyan. Hindi kanya magsisisi. Yan. So ito, yan, halos nakumpleto na natin lagay yung mga ganito niya, yung mga brace niya. Kasi itutornilyo natin yan dyan, butasan natin dito yung um, bubutasan natin yan dito. Tapos i-screw natin dyan. Bali dalawa, ilalim taas. Dyan. Para hindi siya gumalaw. Hindi siya magumalaw niya. So halos nalagyan ko na yan lahat yan. Yung gitna na lang. So gitna na yan, lalagyan pa natin yan. Yan. Lagyan natin ng mga brace yan para matibay yung C purlins natin. Yan. So okay. Uh, tutuloy natin to. At i-upload ko pag natapos na natin lagay ng C purlins at lagyan ng mga brace dyan sa gitna pa. Yan. So may guide tayo rito. Yan. Yan. May guide tayo dyan. Tulad dito medyo malalim, ayan, medyo may space. So iangat natin yan ng ganun. Pwede natin sapian dito sa ilalim. Yan, dahil meron naman tayong di ganito. Yan. Meron naman tayong ganyan. So ito kasi hindi naman perfect yung rafter natin na tuwid talaga. Dahil paglagari kasi ng kahoy na yan, uh, bumabaluktot, may tumataas. Kaya may makikita kayong may uka. Ayun, may uka. Kasi mataas yung part dyan. Yan. Tapos ito rin may uka din. Kasi mataas din yung part nito. So ayan, may mga guide tayo. Ayan, yung guide natin, oh. Kailangan di umangat na todo. Kailangan may space. Yan. So yan. Para tuwid na tuwid talaga yung bubong natin. Mula doon hanggang sa taas. Walang umuumbok. So lagyan nyo ng guide. Yan lang guide. Yan. Ganon din doon sa kabila. Lagyan natin ng guides. So ito lang muna yung guys, yung Uh, napakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Step by step to yung paggawa natin ng bubong. Bubong na naka-firewall. Okay, so uh, ayan. Paki-like na lang yung video natin, ha? Para maraming makapanood ng video natin, magkaroon din sila ng mga idea sakaling pagawa sila ng sarili nilang bahay.